Tingnan mo natin, be. Tingnan natin ano mo dali.
Ano? Ba, na, tawag ka ni Kuya.
Kaya pulso ko yan. Pulso ko sa akin ang kamay mo dali. Tingnan natin.
Hmm, ganun lang kamay. Ganun lang kamay.
Tingnan. Ay, may halo. Ibang pitik na pulso niya. Kaya, kaya hindi talaga galing sa gamot yan.
Meron na nga rin sa paa niya, Kuya Jong.
Hmm, hmm. Kailangan talaga matawas.
Maubos na kasi yung ano.
Hindi ko hindi makukuha yan.
Yung antibiotic niya kay Jong.
Lal, lalong lalong dadami yan. Pagka pinain.
Di ba sabi ng doktor, hanggang ganito na lang yung antibiotic niya. Eh, ubos na eh.
Oh, may limit, may limit, limit yan.
Hindi na ako nagbabalik.
Ilang ano lang. Hindi yan makuha. May halong ano yan eh.
Hindi na makuha.
Makuha yan.
Hindi na gumagaling sa
Tapos pagka may mahalata mo yan, pagkatulog siya, bigla siyang, bigla siyang magaganyan. Yan yun, hindi normal yun. May halong ano yan. Sabi. Sus, sus. Hindi makukuha yan.
Ano niya?
Na, kita mo, ano nasa paa niya, kamay niya. Oh. Pero hindi naman, nangangati siya pagka ano.
Oh, Makati.
Kinakamot niya, kinakamot niya. Ano yung hangin?
Patayin ko.
Oo.
Muna.
ano.
Hmm.
Ay, supo, ano? Ay, supo.
Kuha lang na.
Hindi ka nang upa niya dito.
three five na.
Ah. Ah. Jesus, nasay. Ilang taon na ba yan?
Magti three, ngayong February sixteen.
Ah.
Nagtawas na kasi kay Jong dito.
Ha? Dito?
Ikbayan natin may tinawas.
Kaya nga, naririnig ko nga. May tinawag siya dito. Yung ano, um,
Ah, yung dati ng ano dyan. Kamag-anak nila ano yan? Nila, to, nila Toto dyan.
Oo, dati oo.
Hmm.
Parang kapatid yata o pinsan ng nag-isa.
Eh, yung babae.
yung asawa niya, yung anak, yung nanay, yung ano, nanay yung nagtawa.
Sa J N T. Ah.
Hmm. Namas ko yun, binabangungot nga yun eh.
Siya nagtawas niya.
Ah, binabangungot siya.
Hmm. Sa, hindi, sabi ko, ano yun, sinundan na siya noon, mula pa sa probinsya yun.
Ah!
Pagtawas ko sa kanya, nagulat siya. Paano mo nalaman, kuya? Eh, siyempre talaga to, labas tumabas tawas eh. Mula maliit, ano na siya noon, sinusundan na siya.
Ah, hanggang dito sa Manila.
Hmm.
Hmm, yun, eh, sa probinsya na yun, ah, kailangan pa nila Ilonggo.
Hmm. Ano yung ginamot ko nga na pangalan lang, kumatos na nga dalawang linggo, walang findings ang doktor. O bakit nung tinawas ko pag, eh, pagka wala pang kinabukasan, gumising. Ulat ang doktor. Yung pala, kukunin na pala. Kung di ko siya nagamot. Kukunin na yung kaluluwa, katawan, ano, iwan. Naglaro lang daw dun sa likod na may malaking puno. Pagka, pagkagabi, yun na, nilagnat na, tapos nanginginig. Yun na.
Bata pa.
O, bata pa.
Oh, ano.
Sabi ko, kung hindi ko natawa, sala yan, hindi yung gigising talaga. Yung kaluluwa niya, dadali na sa ano, ng elemento. Espiritu Santo. Sus, humulma ka agad. Kita mo, humulma ka agad.
Ano yung kanya?
Ay, may kita na malambot pa eh. Ay, nang humulma, bagsak bumuka agad. Namuo siya. Hindi to dito, hindi ito dito, hindi yan dito. Malambot pa. Ay, may konti. Eh, kahoy. Kahoy, puno. Hmm.
Hmm.
Tingnan mo. Hmm.
Hmm.
Kahoy, puno. Hindi, hindi ito dito. Kung saan mo siya dinala. May, may, may putol. May putol yung kahoy. Hmm. Tingnan mo, kahoy, oh. Hmm. Yung matanda kung saan mo siya nadala.
Putol na kahoy?
May, ka, may putol siya, pero ka, puno siya. Pero may putol siya. May, may kahoy siya, parang binawasan.
Hindi, hindi, hindi yan dito kayo.
Hindi dito yan. Ayun, oh, tingnan mo.
Sa inyo, may puno ba, may puno ba sa likod niyo?
May, put may kahoy na putol.
Wala.
Puno siya, pero put may putol siya.
Hmm.
Hmm.
Ano, hinaman ako naman sa likod, oh.
Hindi ko alam.
Hmm. Baka nadaanan nyo, o sang, kung saan mo nadaanan to.
Sana talaga.
Wala na pala. Kuha na yan, tanggal na yan. Kasi pag hindi siya natawas, hindi talaga gagaling yan. Kasi, oo, nabati siya eh.
Nabati siya.
May halo eh. Ah, ah. Gagaling na yan, bibi. Gagaling na yan. Kamay mo, dali. Gagaling na yung sugat mo. Sausaw mo yung kamay mo, tapos ano mo yung, ano niya.
Sausaw mo daw kamay mo.
Sige, sige. Sige na, lagay mo lang.
Sige. Hindi, kahit ikaw, kahit ikaw. Sige, punas mo, punas. Kaya gagaling ka na. Wala na, wala na yan. Ay, ilang araw, tutuyo na yan. Tanggal na yan. Sige.
Hindi na, hindi na.
Hmm.
Hindi na, hindi na.
Hmm. Oh. Para gagaling ka na, tanggal na yan.
Hindi pala dito kay Jong.
Hindi yan dito. Kahoy talaga eh.
Hindi ko matandaan eh.
Kung saan mo dinala. Na, diba ka na da? Oo.
So, ganun.
Oh. Nadaanan nyo.
Ano nga ito? Bakit sa may simbahan ito?
Oh.
Mayroon na siya nun. December tenth, January one.
Hmm. Mainit yan, mainit. Pakiramdam niya yan, mainit yan. Hmm, kaya eh.
Hindi kasi nadadaan sa antibiotic.
Hindi talaga makuha yan, kaya kailangan katatawasin. Oh, nakahulma
Seven
Na, ano to kayo
talaga eh.
days na.
na nakasagi to dito? Nakasagi?
Doon nakatira sa kahoy. Baka nadaanan nyo nga na naman siya kasi baka, pag ganyan kasi pag gusto nila yung tao, anuhan nila yan. Ganyan man yan. Hmm.
Galing na daw yun, nak. Gagaling niya yung gagaling.
Gagaling na yan, mga ilang araw, wala na, tuyo na yan. Pwede mo siya lagyan ng kahit yung mga cream-cream lang. Kasi hindi na siya pwedeng uminom ng antibiotic, di ba?
Ah, tapos na eh.
Kasi ano na yan eh. Ay, cream lang, katalab na yan.
Hindi, antibiotic kasi niya seven days.
Oo. Oh. Hindi, oh, eh.
December pa yun ah. Tapos January, tapos na.
Eh, bata pa kasi. Kasi baka maano sa antibiotic.
Ah,
Yun na
Jan
ah, maluto yung ano kayo no?
lang, cream na lang. Yung, oo, hindi pwede.
seventeen days na siyang umiinom antibiotic.
Wag, wag na. Mapupurga na siya naman. Ano na yun. Yung ano lang, cream lang.
Kaya nga yung doktor, may doktor naman siya kasi hindi gumagaling.
Hindi talaga galing kay may ano man.
Kaya pala, may kasamang ano pala yun.
May kasamang ano, may halo. Kahit pa doktor mo yan eh. Sasabihin lang, ano lang, kati-kati, parang ganyan lang.
Tsaka hindi normal din yung ano niya.
Allergy.
Tinanong kung may diabetes siya, pinatest ko yung dugo.
Ah. Oh.
Normal yung sa Paranaque doktor.
Saan, saan doktor niyo dinala? Ay, sa ospital? Oh, kita mo, gumastos ka pa. Hindi mo makuha, <laughs> gastusan ka niyan. Ah.
Tapos tinignan yung dugo niya kung may tumutubong bakterya, wala din.
Oh, ganun, parang sa dugo, may bakterya kaya ganyan.
Oo, ganyan. Wala, walang normal.
Oh, kita mo, bakit nagaganyan? Oh.
Kaya nga eh, kaya nga sabi ko ipatawas na nga natin kasi baka ano.
Oh, hindi normal. Hmm. Hindi lahat ng sakit normal lang, kaya di gumagaling, magagastusan ka niyan.
Hmm, oo, totoo talaga yun.
Hmm.
Hindi lahat na dadaan sa ano kay Jong, no?
Hmm. Ngayon, gagaling na yan, mga ilang araw, tutuyo na yan.
Ang medicine na kayo.
Yan, pwede mo siya lagyan ng cream kasi natanggal na. Kasi pagka hindi natanggal tapos nilalagyan mo ng cream, <laughs> lalong dadami kasi kontra yun.
Hmm, oo nga. Ayun o, kumalat nga ako Jong.
Kontra yun. Kakalat yan eh.
Ah, ba,
Hmm. Ngayon, pwede mo siyang lagyan kasi natawas siya, tanggal na yan.
nainom siya, pero sa kamay niya, dumagdag sa paa niya.
Hmm. Oh, kita mo. Kamay at paa na. Oh.
It's okay.
Hmm, gagaling na kayo.
Oh, wala na yan. Mga ilang araw tutuyo na yan. Lagyan mo na ng cream.
Gagaling na na.
Okay na yan.